Hello guys, good day sa inyo. At sa ngayon po ay itatransfer ko na po itong aking minarkot nung nakaraang June. At may almost 3 months po bago ko po pinutol o itatransfer itong aking namarkot. Yan. Ito guys, oh. Yan. Ito po ay rooting ball. Ito po yung pinaka maganda sa pagmarkot. Ito po ay reusable. Yan guys. Yan. Pakita ko lang yung ano, yung ayan. Nakita nyo guys, oh. Yan, oh. Yan na po yung ugat. Ugat. Yan. Buong buo yung ugat. Ito po ay Chinese guava. Kung gusto niyo po ng mabilisang pagpatubo at pagpabunga ng bayabas, ito po ang pinakamadali. Yan. Ito guys, marcoting. At pinutol ko na rin po yung mga sanga kasi kailangan siyang putulin para po mag-regenerate yung dahon. Yan guys, oh, ang ganda. Ang ganda ng aking pagka-markot. Ang dami pong ugat. Yan. Itatransfer ko po siya dito sa seedling bag. Naka-ready na. Yan, guys. Yan. Teka dito. Guys, oh. Ang ganda. Yan. Lagyan na natin ng lupa. At mga hintayin natin na magkadahon siya. Guys, yan ang pinakamadaling pagmarkot. Hindi lang po bayabas ang pwedeng imarkot. Mangga, at kung ano pa pong fruit-bearing trees. Pwede. Yan. At isa na to sa pinakamagandang markot ay itong bayabas. Yan guys. Hanggang dito na muna po. Bye-bye.